Isang maganda at mapagpalang araw, klase! Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin na pangungunahan ni Sibonga. Amen! Ngayon ay manatiling nakatayo para sa ating maikling pampasigla. Um, meron akong inihanda nitong video at ang gagawin niyo lamang ay sundan ang bawat galaw nito. Naiintindihan ba? Mabuti naman kung ganon. Naehersisyo ba ang lahat? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, bago kayo umupo, ay pakiayos muna ng hanay ng inyong mga upuan at pakipulot na rin ng mga basura na inyong nakikita sa inyong mga sahig. Tapos na ba? Maaari na kayong umupo. May lumiban ba sa aking klase ngayong umaga, class? Kung meron man, binibining sekretarya, maaari mo ba itong isulat at pakibigay sa akin pagkatapos ng ating klase? Sa loob ng aking silid-aralan class ay meron akong mga alituntunin na dapat ninyong sundin. Basahin ng sabay-sabay. Maraming salamat sa pagbasa. Naiintindihan lang ba ang ating mga layunin, class? Mabuti naman kung ang ating mga alituntunin. Naiintindihan lang ba? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, class, sino-sino sa inyo ang nakakaalala tungkol sa ating nakaraang talakayan? Soldevilla, magaling! Ito ay ang tungkol sa mga uri ng pamamahayag. Ngayon, class, bago tayo dumako sa ating panibagong topiko o panibagong uh, talakayan na tatalakayin ngayong umaga, ay meron ako ditong inihandang mga ginulo-gulong uh, let, uh, salita. At ang gagawin nyo lamang ay punan ito ng mga letra ayon sa tamang salita. Naintindihan ba? Sa tingin niyo, class, ano kaya ang salitang ito? Dagunan! Magaling! Ito ay ang panitikang Filipino sa iba't ibang panahon. Ngayong umaga, class, ay ating tatalakayin ang tungkol sa panitikang Filipino sa iba't ibang panahon. Pero bago yan, ay atin munang babasahin ang mga layunin na dapat niyong makamit pagkatapos ng ating talakayan. Basahin ng sabay-sabay. Maraming salamat sa pagbasa.
Kapag sinasabi nating panitikang Filipino class, ano ang inyong mga ideya tungkol dito? Ilong. Magaling! Ang panitikang Filipino class, ito ay patuloy na nagbabago sa ating panahon ngayon. At ang mga uh, manunulat ay nagtutuklas ng mga bagong eksperimento patungkol sa mga bagong genre at estilo. Ang panitikang Filipino class, ito ay um, mahalagang bahagi ng ating kultura at panitikan. Sa puntong ito ay ating tatalakayin ang iba't ibang uh, panitikang Filipino sa iba't ibang panahon. Una ay ang panitikang panitikan na ay panahon ng katutubo. Sino ang gustong bumasa? Eladio. Maraming salamat sa pagbasa. Batay sa binasa ni Binibining Eladio, mayroon ba kayong ideya tungkol dito? Sino ang gustong sumagot? Didal. Ayan, maraming salamat. Ang panahon ng katutubo, katutubo class, ito ay ang uh, bago pa man dumating ang mga Kastila dito sa Pilipinas, ay mayroon ng mga bagong sining at panitikan ang mga sinaunang Pilipino. At ang karamihan sa mga Pilipino ay uh, yaong mga pasalindila kagaya ng mga bulong, tugmang, ba- tugmang bayan, bugtong, epiko, salawikin at awiting bayan na anyong tula. At ang panahon ng katutubo class, bago pa man dumating ang mga Espanyol, ay mayroon ng mga mayroon ng mga panitikan ang mga Filipino. Naintindihan lang ba? Ngayon ay dumako naman tayo sa pangalawang panahon. Ang panahon ng Kastila. Basahin ng sabay-sabay. Maraming salamat sa pagbasa. Sa panahon ng Kastila class, dito nagsimula ang pag-usbong ng mga panitikang Filipino sa, pana- sa na may malaking impluwensya sa mga Espanyol. At sa panahon ng Kastila class, ay mayroong uh, tatlong G's bago sila dumating sa bansa ng Pilipinas. Ito ay ang God, Gold, at Glory. At nang dumating sila na ang pangunahing layunin ay ihasik ng Kristyanismo, maghanap ng ginto at upang lalong magpabantog sa pamamagitan ng pagdaragdag ng kanilang nasasakop. Naintindihan lang ba? Ngayon ay dumako naman tayo sa pangatlong panahon. Ito ay ang panahon ng Amerikano. Sino ang gustong bumasa? Deacon. Maraming salamat sa pagbasa. Batay sa iyong binasa, Deacon, mayroon ka bang ideya patungkol dito? Maraming salamat sa iyong ideya. Ang iyong sagot ay napakatumpak. Sa panahon ng Amerikano class, um, dito Uh, ang pagnanais ng mga Pilipino ay na mapatalsik ang mga Kastila, naging tagapagsanib ng mga ang mga Amerikano nang dumating sila noong uh, eighteen ninety-eight na tuluyang napabagsak ang pamahalaang Kastila. Sa panahon ng Amerikano, class, dito ay uh, mas napapahalagahan ang wika ng mga Pilipino at nagdaragdag sila ng mga bagong wika kagaya ng mga Ingles at Kastila. Naiintindihan lang ba? Mabuti naman kung gano'n. Ngayon ay dumako naman tayo sa pang-apat, ang panahon ng Hapon. Basahin ng sabay-sabay. Maraming salamat sa pagbasa. Ang panahong ito, class, ay ang kasaysayan ng bansa at ng panitikan na tinaguri ang gintong panahon ng panitikang Filipino. At dahil higit na malaya ang mga Filipino, class, um, sa pagsulat ng panitikan at pagsayad ng kultura, kaugalian at paniniwala ng Pilipino sa mga ito. Naiintindihan lang ba? Ngayon ay dumako naman tayo sa ating panghuling panahon. Ito ay ang panahon ng pagkamit ng kalayaan hanggang sa kasalukuyan. Ibig sabihin, sa ating panahon ngayon o sa ating sa kasalukuyan. Sino ang gustong bumasa? Katubis. Maraming salamat sa pagbasa. Batay sa binasa ni Katubis, uh, mayroon ka bang ideya, Banyel, ukol dito? Maraming salamat sa iyong ideya. Sa panahong ito, class, o sa pa- ito ay ang uh, naging makasaysayan sa mga Pilipino ang pagbabalik ng kanilang kalayaan mula sa kamay ng mga Hapon dahil sa kalayaang natamo. Sa panahong ito, class, napapahalagahan ang panitikang Filipino dahil sa paggamit ng mga sa paggamit ng mga uh, mga kalayaang pangpanitikan sa ating bansa. At napapahalagahan din ang panitikan ng mga Pilipino dahil sa mga uh, dahil sa mga sa dahil sa pag-usbong ng mga Espanyol sa Pilipinas. Naintindihan lang ba ang limang panahon, ang limang iba't ibang panitikang Pilipino, class? Mabuti naman kung ganon. Kung ngayon, uh, may mga katanungan pa ba kayo? Kung wala na, ngayon ay papangkatin ko kayo sa tatlong pangkat. Uh, magsimulang magbilang, Akab. Sige, ang unang pangkat ay dito sa kanang bahagi ng silid, at ang pangalawang pangkat ay sa kaliwang bahagi ng silid, at ang pangatlong pangkat ay sa likurang bahagi ng silid. Ang unang pangkat ay, ang gagawin ninyo ay uh, gagawa kayo ng tula, at ang pangalawang pangkat ay pagsasadula, at ang pangatlong pangkat ay ang slogan. Basahin ng sabay-sabay ang panuto sa iyong gawain, class. Naintindihan lang ba ang panuto? Mabuti naman kung ganon. Ngayon ay bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto para sa paghahanda at tatlong minuto para sa pagpresenta dito sa harap.
Ang inyong limang minuto ay nagsisimula na. Ayan! Ang inyong limang minuto ay natapos na. Ngayon ay tunghayan natin ang presentasyon ng unang pangkat. Magaling! Bigyan natin ng magaling clap ang unang pangkat, class. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Magaling, magaling, magaling. Ngayon naman ay ang pangalawang pangkat. Mahusay! Ngayon, class, bigyan natin ng mahusay clap ang pangalawang pangkat. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Mahusay, mahusay, mahusay. Ngayon ay dumako naman tayo sa panghuling pangkat. Magaling! Ang unang, ang pangatlong pangkat, bigyan natin sila ng Aling Dionisia clap. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Very good, very good, very good. Ikinagagalak ko, ko class na kayong lahat ay mayroong natutunan sa ating sa aking klase ngayong umaga. At gusto niyo bang malaman ang inyong mga nakuhang score? Ang unang pangkat ay ang una at pangalawang pang una, pangalawa at pangatlong pangkat ay nakakuha ng kabuuang uh, puntos. May mga katanungan pa ba, class? Kung wala na, ako naman ang magtatanong sa inyo. Ano nga ulit ang ating tinalakay ngayong umaga, class? Eladio? Magaling! Ito ay ang tungkol sa panitikang Filipino sa iba't ibang panahon. Ah, sino ang makapagbibigay sa akin ng iba't ibang panahon sa panitikang Filipino? Dagunan! Magaling! Para sa panghuling uh, katanungan, bilang isang estudyante, paano ninyo napapahalagahan ang panitikang Filipino bilang bahagi ng ating kultura at panitikan o identidad? Soldevilla. Maraming salamat sa iyong ideya, Soldevilla. Ikinagagalak ko, class, na kayong lahat ay mayroong natutunan sa aking klase ngayong umaga. Dahil dyan, tinitiyak ko na kayong lahat ay handang-handa na para sa ating gagawing maikling pagsusulit. Handa na ba kayo? Kung gayon ay kumuha kayo ng isang kapat na papel at sagutan ang mga sumusunod. Tapos na ba? Maaari nyo nang ipasa sa harapan ng inyong papel pagbilang ko ng lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. At ako na ang bahalang magwawasto nito. Para sa iyong takdang aralin, class, ay kunin ang inyong kwaderno at isulat ang panuto. Tapos na ba? Naunawaan na ba ang ating panuto, class? Mabuti naman kung ganon, kaya maraming salamat at magandang umaga, class.